Hello! Good morning! Ayan, galing tayo sa meeting. Kauwi lang natin. So, time is magna nine. Sobrang init. Ayan tayo sa Sierra Nevada. Shout out, shout out. Good morning sa ating lahat. Today is Thursday. Ah, Friday. Sorry, Friday. Friday. Ayan ang aking sombrero. Nililipad ng hangin. Galing tayo sa meeting. Ayan, ang init guys. Ah. Tayo ngayon sa, ayan, kita nyo guys yung ating place. Super green na ngayon dahil maulan na. So nag-green green na yung mga dahon, mga punong kahoy. Balik-balik na yung kulay. Yan, gumanda-ganda na yung mga dahon. Ang kulay green na ang paligid dahil naulan-ulan na. Ayan, tingnan natin guys. Dati yan, super pula na yan ng lupa, ay ng mga damo. Ngayon, ayun, may mga tubo na. Sarap ng hangin sa labas. Pero pinagpapawisan tayo sa lakad natin. Walking, walking. Thank you guys. Please support my uh, YouTube channel, NHITZ SALDO. Please subscribe and like and share na sa mga munting uh, videos ko. And sa aking Facebook at sa aking sitaw. Please uh, visit my uh, Facebook account, NHITZ Danao Saldo. At sa mga gusto mag-join sa aking uh, sitaw, yan, tignan nyo dyan yung aking link at just uh, P M, private message nyo po ako para turuan ko rin po kayo sa ating hanap buhay. Ayan guys, malapit na ako sa bahay. Uh, magsa-sign off na tayo muna. Dahil ang init na. And thank you for watching guys. Dito na ako sa bahay. Thank you for watching and thank you for always support my uh, Facebook and YouTube channel. Thank you so much guys. Love you all.